Pinapaalis na kami dito. Mo na lang sa sarili mo, ano pang nagawa mong mali? So, hello guys. Good morning. Good morning pa rin. So, ito na nga. Hindi pa kami tapos sa problema namin sa anak namin, yung sa tenga niya. So, dito niya, yung bukol niya. Ayan. <laughs> May bago. Ano kasi, pinapaalis na kami dito. Yes. Pinapaalis na kami dito sa bahay na nirerentahan namin. 1 week pa lang kami dito. So, yun na nga. 1 week pa lang kami. So, ayun na nga. Is, ano ito? Struggle is real. Ano ito? Evil eye? Malas? <laughs> Hindi naman sana. Diba? Grabe yung struggle, no? Grabe yung pagsubok na, ano, pinagdaraanan namin. Pero siguro may magandang mangyayari. Yun na lang iisipin ko. May magandang mangyayari. In Jesus' name, may magandang mangyayari. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, grabe. So, ito na nga. Bagong lipat lang kami dito. 1 week pa lang. Marami na kami plano dito sa bahay, char. As if amin tong bahay na to. <laughs> Ang dami kong plano, char. Kasi nga naman, buong bahay ito. Hindi naman siya kalakihan. Pero isang buong bahay ito. Tapos, ano na siya, may CR na siya. Wala nga lang siyang kuryente. Wala nga lang siyang kuryente. Tapos, ano, tubig, wala siyang gripo. Pero meron namang, ano, poso dito. So, malapit lang. Tsaka pwede na yung inumin. At tsaka, yun na nga. Sayang yung bahay na to. Tapos nag-advance na kami ng 3 months. Kasi nga gusto namin tong bahay na to. Kaya lang, ito na nga. Nagka-problema yung may-ari nito. Gusto na kami umalis. 1 week pa lang kami, ha. Sabi nila, baka mga isang linggo daw, makalipat na sila balik dito. Girl! <laughs> Isang buwan ka, halos isang buwan kami kakahakot ng gamit papunta dito. Yung gamit namin, nagrenta pa kami ng tricycle. Tapos biglang, isang linggo, saan kami lilipat?
Saan kami lilipat? Nagkanda utang-utang na kami sa nung pagpapacheck up sa anak namin. Yun, ibabalik daw nila yung 3 months na in advance namin. Ang problema, saan kami lilipat? Of course, hindi nila yun problema. Problema namin yun. Pero hindi madaling maghanap ng matitirhan. Sa dami namin gamit, at of course, hindi nila yung problema yun. Problema namin yung mga gamit namin. Pero ang point ko, saan kami lilipat? Di pa kami tapos sa problema namin ng anak namin. Yun nga, yung sa tenga niya, sa ano niya, pumutok na siya. At may video ako nun, hindi ko lang ma-upload. So, wala pa akong data. Masasabi ko talagang grabe itong ano na to. Grabe. Grabe yung struggle. At natawa na lang kami. At natawa na lang kami ng asawa ko. <laughs> Yung kakain pa sana kami, morning. Kakain pa sana kami. Kaya may pumasok dito yung mama ng may-ari. Yun nga sinabi na gusto mong bumalik dito. Saan kami lilipat? Ang hirap maglipat. Pero Lord, sana naman sa susunod, Lord God, bahay na namin. Lord Jesus, ng bahay na namin. So, ayun na nga. Sa kabila ng mga ganitong pangyayari, maging positibo na lang. Para rin naman tayong magagawa. Walang mawawala. Maging ano, positibo ka. I'm trying to be positive. <laughs> Alam na, naiiyak ka na, pero <laughs> positive pa rin. <laughs> Positive mindset pa rin. Pero, grabe ah. Hindi madaling pinagdaanan namin. Grabe. Pero alam ko, may magandang mangyayari. Magiging okay ang anak ko. All is well. Parang hindi kami nawawalan ng problema. Pero yun nga, sinasabi ko, may magandang mangyayari.
Sa struggle na to, sa pagsubok na to, everything is going to be over. Everything is going to be over. All is well. So ito na. Para akong tangang umiyak. Itatanong mo na lang sa sarili mo, ano bang nagawa mong mali? Ano bang nagawa mong mali noon? Yung anak ko laging nagkakasakit. May mga taong all is well. May magandang mangyayari. Yun ang iisipin. All is well. Ayun na. <laughs> Sorry. Hindi ako sanay mag-iyak, umiyak dito sa ano, camera. Parang OA, pero grabe. Gusto ko lang ipalabas yung ano, yung nararamdaman ko. Wala naman akong kaibigan na malapit. Wala akong mapagsabihan, lalo-lalo sa kamag-anak or what. Kasi sasabihin ng, "Miraise, gaba." <laughs> Ito lang. At yun lang, guys. Thank you.